Nakakulong itong mga manok dito sa Bugoy's farm, mga kadugo. Ito sila, oh. <coughs> Para hindi nila tuktukin, karaykayin <laughs> yung <coughs> mga bagong tanim namin na puting mais. Ayan sila, mga kadugo. Blessed Monday, mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Ang daming tanim na avocado ng aking kapatid, oh. Yung bunsong kong kapatid. Yung may-ari dito sa Bugoy's farm. As usual, mga kadugo, <clears throat> andito na naman ako sa Bugoy's farm. Binibisita ang mga pananim namin dito na puting mais tsaka palay. Ayan na sila, mga kadugo, oh. Para matignan kung ano ang needs ng aming mga tanim. Kung kailangan nilang abono, kailangan nila ng herbicide or insecticide. At ito naman yung mga tanim namin na kamote. Marami namang namatay, mga kadugo, oh. Oh, ayan, oh. Ito naman yung mga tanim namin na puting mais, mga kadugo, na first batch. Nagsisimula ng mamulaklak. Ayan na sila, mga kadugo. Ano na ngayon? Ilang araw na ngayon? Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. 39 days na siya ngayon, mga kadugo. Kaya nagsisimula ng mamulaklak. <coughs> Eh, inaalisan natin ng mga dahon, mga kadugo.
Tapos na rin akong mag-alis ng mga damo dito sa mga tanim na lakatan, mga kadugo. Ayan oh, hindi na masukal ang kanilang mga puno kasi naalisan na ng damo. Ayan oh. 5 umaga yata na inalisan ko, mga kadugo. Katatapos ko lang yung tatlo kanina. Yan. Yan mga tanim namin na mais. Mais na puti. Yan, kunin ko na yung bag ko, mga kadugo, para diretso na akong uuwi mamaya. May dala akong payong. Ayan, lumaki din yung mga tanim namin na mais na puti, mga kadugo. Ayan oh. May mga namumulaklak na. Ito naman yung 1 week old na tanim namin, mga kadugo. <clears throat> At dahil naikulong yung mga manok, maganda ang tubo. Makapal, mga kadugo. Wala na rin yung tatlong manok na itim. <laughs> Ayan o mga kadugo, di ba? Hindi na minanok kaya okay na ang spacing.
Ayan. 18 na tudling ito mga kadugo. Ayan. Pati dito mga kadugo, naalisan ko na ng dahon. Sobrang dahon. Yan o, ang gandang tignan mga kadugo. Napakalinis. Masarap sa mata. Ayan o. Oh. Malalapit yung ano, mga puting mais. Kasi hindi minanok. <laughs> Pinakulong ko sa kapatid ko. Although meron pala oh, meron. Siguro may mga ibang manok. Oh. Dapat talaga kinukulong ang mga manok. Alisin natin ito mga kadugo. Ay, ay, ay. Nabuwal yung bag ko mga kadugo. <laughs> Ay, maraming minanok dito mga kadugo oh. May mga minanok dito. <laughs> Oh, halata. Wala yung mga ano dito oh. Pero hindi naman masyado. Hindi kagaya yung nauna mga kadugo. Yan, ang ganda. Ang ganda tignan mga kadugo. Tignan naman natin yung tanim namin na palay mga kadugo. Ano na siya? <coughs> 8 days na ngayon. Ito na sila mga kadugo. Yung tanim namin na palay. Buhay na mga kadugo. 8 days na siya ngayon.
Hanggang dito na lamang, mga kadugo kong minamahal. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ang aking vlog sa umagang ito. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. I love you with the love of the Lord, mga kadugo. Bye-bye!